Magandang umaga po sa lahat guys. Nasikatan tayo ng araw guys. Nasikatan tayo ng araw ngayon guys. Papunta na po tayo din sa uma ng mga magulang ko guys para maglinis at maghimuso ng saging guys. At yung natitira, kukunin din natin mamaya guys. Bago tayo, bago natin kukunin guys, maglinis muna tayo dito guys. Tingnan nyo naman guys.
A few moments later.
Nililinisan ko na yung mga damo guys. Binubunot ko na sila guys. Kasi mahirap na kung tumubo pa sila guys. Malaki na yung lilinisin natin guys. Pang tumubo na yung mga dami dito, mga damo dito sa kagubatan guys. Kaya ngayong araw na to guys, chill muna kayo dyan guys sa panonood. And don't forget to like, subscribe, and follow my F B page. At huwag kalimutan guys, mag-share na rin kayo ng mga video content ko guys. Patuloy lang po tayo dito guys. Habang kaya pa natin maglinis guys, lilinisan natin to dahil mahirap na kung tumaas pa yung mga damo pa. Malaki-laki na yung lilinisan natin guys. Kaya ngayon maliliit pa, linisin na natin siya guys. At balik-balikan natin sila dito sa kagubatan guys para mas tumubo pa yung mga saging guys. Mahirap na kasi kung madamo yung saging dito sa kagubatan guys. Di, di sila makakabunga guys. Kaya nakita nyo naman siguro ngayon guys, ginagawa ko guys, binubunot ko yung maliliit na damo guys para malinis natin siya guys. Dahil darating yung araw guys, makakaani tayo ng saging dito guys. Pambili natin ng bigas at ulam dito sa isla guys. At makikita nyo naman guys, yung kamay ko guys pa.
Talagang ganyan lang talaga siya guys. Pero malakas naman ng kaliwang kamay ko guys. Kaya, kaya pa natin guys. Kaya chill-chill muna tayo dito ngayon guys. Habang tayo nagbubunot ng mga damo guys. At mamaya lang guys, kuha tayo ng bakal nga guys. Yung nasa likod ko ha, yung malaking puno guys. Tawag niyan guys, bakal nga. Kukuha tayo niyan guys at iano natin sa saging na sa hinog guys, para makain natin siya guys. Pakikita ko sa inyo mamaya guys, yung saging na hinog ba noon sa mo. Tanawan ninyo guys, medyo malayo-layo pa tayo ngayon guys kasi malaki-laki itong lilinisin natin ngayon. Madumi, madumi na kasi guys at marami na siyang damo, kaya matatagalan tayo nitong stay, nitong style na to guys. Medyo maipit tayo ni ba noon sa mo. Pero sige lang guys, ato lang, ato lang ni humnon guys sa init na mapahigi ko ano noon sa mo. Mapahigi na ako buko-buko ng style ba. Pero sige lang, basta mahuman na to noon sa mo. Kaya na lang mo sprakul diya guys kay mao na gini, di na gini, di na gini mausab ni atong kahimtang nun. Pero salamat lang gyapon sa Ginoo guys kay miabot ta ni nga sitwasyon, miabot ta ni nga sitwasyon ha dili na ito ma-realize ka kahirap, kahirap ng kalagayan ng isang magsasaka guys. Pero yung nasa taas, nina, ninanakaw lang nila yung kasipagan ng mga magsasaka guys. Di nila nararamdaman yung hirap, pagod at init para lang makabili ng bigas. Dito ko na saksiyan guys ha, isla yung hirap ng isang magsasaka dahil sinubukan ko na ngayon. Nandito na ako sa harapan niyo guys para ma magsabi na di talaga, di talaga madali yung pagsasaka ng lupa guys at pagtatanim. Mahirap guys. Di, di kasi naisip ng mga nasa taas guys na sobrang hirap dahil hindi sila nakaranas na magsaka sa lupa guys at magtanim dahil lumaki sila sa marangyang buhay guys. Kaya yung magsasaka yung inaalipin ng mga matataas na nasa kongreso ngayon guys. Sa totoo, sobrang hirap talaga dahil naranasan ko na, naranasan ko na maging magsasaka sa harap ng kamera.
Uh, later.
Kaya guys, sana, sana ma-realize no nasa taas na mag di na sila kurap, di na nila pabayaan yung mga magsasaka sa lupa guys dahil sa totoo, sobrang hirap talaga. Hirap ng paraan na to guys para makabili ng bigas, tapos yung mga binibenta ng magsasaka guys. Grabe, barato pa kayo guys. Palitan lang nilang barato yung presyo ng magsasaka. Yung mga tanim pa, barato na kayong palit nila guys. Samantala, pag binibenta na sa merkado guys, sobrang mahal na. Wala, wala talagang magagawa yung mga magsasaka sa mga negosyanteng oligarkong Pilipino guys. Dahil sa sitwasyon ng magsasaka guys, naging lugmok ang pambansang pagkain ng Pilipinas guys dahil sa mga negosyanteng oligarkong Pilipino guys. Dahil di kasi, di kasi nila nararamdaman yung hirap ng magsasaka guys. Di nila ramdam kasi lumaki sila, lumaki sila sa mayayaman na sitwasyon guys. Di nila nararamdaman yung magsasaka, hirap ng magsasaka. Mabuti pa yung ibang bansa guys.
Ang magsasaka sa ibang bansa guys, ang laki ng sahod guys, at ah, yung mga tanim nila napaka mahal ng presyo guys. Di tulad dito sa Pilipinas guys na ang presyo ng